Good morning! Magpahinga muna tayo sa pagturtol at saka pagsuyod. Mag-repair muna tayo sa mga dike. Ayan. Itong dike na to, papunta doon sa may lumbia. At ayan, 1, 2, mayroon pang isa. Ayan. I-repair natin. At ayan, yung may malabasan ng tubig. Yan ang uunahin natin na ma-repair. So, while pinapahinga natin ang lupa, huwag muna nating turtulin o kaya'y suyodin, sapil. Dahil pinapabulok. Tawag sa amin, tawag dito. Paluno, tawag sa amin. Nang sa ganun, maganda ang resulta sa lupa. Maganda ang tubo ng palay pag oras na magtanim na tayo. So, kailangan palunuin upang itong mga katulad nito na mga dumi, mga sagbot, damo, mabubulok, ma-convert ito into soil na naman. So, makatulad dito, mahalo na sa lupa, magiging abono na sa ating palay pag panahon na mag-cropping na tayo. So yan ang dahilan na dapat ang lupa ay kailangan papahingain, tawag sa amin sa Bisaya, paluno. So, hindi pa tayo makapag turtol, dito tayo sa pag-repair ng mga diki. Dahil may area tayo na tinrabaho guys. Ayan, yung may nag-operate ng turtol. Yun ang doon ang ating unit nag-operate. May pinapatrabaho sa atin, sa aming tiyuhin.
Itong mga dike ay kailangan to sa palayan. Dahil hindi ka makapag drain ng tubig o kaya kung matapos na, makapag cropping na tayo, pagpatubig natin, kung may palay na, pantay-pantay. Kaya kailangan maganda ang mga dike sa ating palayan. Wala pa mang klase sa mga bata. Ayan, mga badi natin. Wala nakapunta dito yung isa dahil na ano sa kahapon nasugatan ng pako. Kaya pinapahinga natin. Maganda ang panahon. Ayan, walang init. Kung malaki-laki ang ating maagi ngayon. Matrabaho ngayon dahil maganda ang panahon, walang masyadong mainit. Makasave tayo sa suhulan. Tayo na mismo ang nagtrabaho upang masave natin ang 350 na sahod ng tauhan natin na magre-repair dito. So bakante man tayo, tayo na ang magtratrabaho. Kaya man natin to. So kung saan tayo makapag-save sa gasta, panggasto sa ating palayan, magsisave tayo. Nang sa ganoon, malaki-laki ang ating kita panahon sa harvest. Ang ginansya. Thank you for watching. God bless sa lahat. Happy farming.